Live live sa maulang gabi. Yan. Medyo maaliwalas na yung panahon ngayon. Malamig-lamig. Masarap magyakapan. <laughs> Lalo na sa mga tari-tarima dyan. Yan o. Kamusta, kamusta ang maulang gabi ninyo mga kalugar? Yan. Maya-maya lang ay may mga manonood na rito at makikipagtsikahan sa akin. Kaya waiting muna si Bosyo. Yan, waiting, waiting lang.
Yung mga pwedeng
Nakakatamad lumabas. Pag ganito yung panahon at masyadong basa. Yan. Yung iba gustong-gusto yung basa. Ah. <laughs> Wet look. Busy pa yata yung mga subscriber natin ah. Yon! May isang pumasok. J. Mejos. Mogs! Oh, magandang gabi, Mogs. Yan. Gandang gabi sa'yo. <laughs> Talagang una-una ka sa first, ha. Yan. Maulan ba dyan sa inyo? Dito kasi walang tigil eh. Mahina pero dire-diretso. Denver Macasiano, shout out sa'yo. Okay lang to, ikaw, kamusta ka na ba? Yon. Oh, 4 viewers na, yan na. Oh, pumapasok na sila. Assassin! Bosyo, good evening. Oh, good evening din. Boss Assassin, 07, yan. Yan.
Salamat sa panonood.
Maraming maraming salamat sa nilalaan yung oras kay Bosyo. Oh, 5 na. Okay. Mr. Suase. Tama ba? Boss Bosyo, pa-shoutout. Oo naman. Mr. Suase. Kaano-ano mo ba si Mr. Suabe? <laughs> Shoutout sa'yo, sir. Magandang gabi. Ay, buti ka pa nag-dinner na. Kasi kanina, yung bayaw ko, shoutout natin yung bayaw ko, ah. Nagluto ng chicharong bulaklak. Ayun. <laughs> Sumakit yung batok ko. <laughs> Solid eh. Walang tigil. Talagang laplap. Ganun oh. Marami tayong naka-line up na kakapanayamin at ito ay mga <laughs> kilalang personalidad to ng iilan.
Anong niluto ko kanina? Ang kumain lang si Kyra, si Gigi.
Talagang kilalang kilala rin. Abangan niyo ang mga susunod kong i-upload mga kalugares.
Ikaw? Inubos?
Yan.
Naubos?
Oo. Marami tanggal kalahati yun eh.
Talaga na.
Oo, masarap yun, masarap yun.
Oo, kaya tayo, yun ang ginawa nila, no? Oh, dala sila 10 kilong gano'n. Doon na nila nakain.
Okay, oo naman. Shout out Ma'am Sabana Trixie Suase. Yan, Ma'am Sabana Trixie. Magandang gabi sa'yo. Magandang maulan na gabi sa'yo. Yan. Okay na po yun, Mr. Suase, ha? <laughs> Yan. Kaya natin yung mga viewers natin at makipagkwentuhan tayo at magkwentuhan tayo hanggang mamaya mga isang oras mahigit. Yan, palag-palag. Ay, walang ano man. Eh, isang karangalan na mapansin nyo rin, Mr. Suase. Kapatid ni Mr. Suave. Yan. <laughs> May bigote ka ba, sir? Si Mr. Suave kasi may bigote yung magano, no? Ako, namumuti na nga, sir. No? Kakaisip ng content. <laughs> Kakaisip ko sino may interview ko, namumuti na yung ano ko. Nakukonsumisyon na ako. <laughs> Yan, oh. Buti pa si ano, kaka-dinner lang, no? Si...
T-shirt lang.
Shout out, ha. Shout out sa inyo lahat. Magandang gabi. Okay, oh. Kita nyo to? Bosyo shirt. Okay. Alam niyo na kung ano to. Bosyo shirt. <laughs> Meron yan sa likod. Ah, look. Ah, tingnan yung likod.
Ano ito ko?
Nasa yung ano ko. Yung assistant tayo sa likod ko. Yan. Bosyo shirt. Ganda ba, mga kalugar? Ha? Okay ba yung Bosyo shirt? Oo nga, meron na tayong naka-line up niyan. Ang problema na lang pera. <laughs> Ang problema na lang natin pagpagawa nito. Pero sige, syempre dapat naman may pakalat natin ng mga saplot ni Bosyo sa buong Pilipinas. Nationwide na rin. Shoutout ko nga pala muna, hindi lang pala nationwide, worldwide. Si Ma'am, ano ba yun? Lani Tolentino. Sana tama ako, ha? Ma'am Lani Tolentino from Australia. Yan. Ako daw ay libangan nila <laughs> sa Australia. At pinapanood na daw nila lahat ng videos ko. Shoutout po sa inyo, Ma'am Lani Tolentino. At mag-ingat po kayo dyan sa Australia. Nandyan po si Nemo, alam ko. Oo nga eh. Baka gusto mo. Sir Danner, Makasiano. Baka gusto mo, ikaw muna magpauna. <laughs> Baka lang, di ba?
Sir, may nag-message lang. Nag-message lang sa page natin yung taong yun na tayo daw ay isang naging libangan nila habang nasa malayong lugar sila, ibang bayan. Hindi isang karangalan ang mapansin. Layo nun. Airplane yun. Layo. Yun,
Wala may kapote ka?
Ito.
Bigla number one pala eh.
Kami siya, kagabi pa nga yan, number 1.
Sa Cavite, tsaka dito. Metro Manila.
Alam niyo, gustong-gusto kong dumalaw sa mga kakosa natin sa City Jail.
Si Chokoy ka na?
Alam mo yan, tagal mo ko.
Yan. Yan, sa mga baby jail na yan.
Ba't asa si Chokoy?
Sumama si Angel sa ano.
Huwag muna doon sa malaki. Kamustahin sila. Tingnan yung kalagayan nila. At makapagbigay rin ng kahit konting tulong para sa kanila.
Saan pumunta?
Sumama si Angel sa ano, sa nest.
Di ba?
Ah.
Yan, isang goal ko yan.
Basang-basa ka, wala ka bang dalang pampalit?
Para kahit papano, makagaang din sa pang-araw-araw na pamumuhay nila.
Hindi, ito.
Ayan yung binigay ni Kyra.
Di ba?
Oo.
Soon, sana, palarin, sana may makapansin nito at makapagbigay tayo ng tulong sa mga kalugares natin dyan.
Yung likod ni panigurado, yung kasi ano,
Oo. Sa harap ng bahay namin, sa loob.
Yan, sa mga nandyan sa loob ng City Jail, lalo na yung kailangan-kailangan ng tulong ng mga taong walang dalaw
Konti na lang space na ano, kasi konto na.
Eh, di ba pwede yung lona?
dyan. Real talk yan. Yung mga taong hindi na dinadalaw, yan.
Di ba may malaking lona doon, ilatag mo doon sa ano?
Wala na. Malaking lona. Dito ko lang, dito.
Ang problema lang, di ba, wala pa tayong sapat na
Yung gano'n yung dito.
Anong lona?
kakayanan na gampanan yung mga ganon.
Yun yun, no, mahaba.
Kaya isa yan sa mga goal ko, na magtagumpay ako rito sa ginagawa ko at kumita,
Sabi ko, eh, balik ko, di ba? 21,000 daw babayaran niya.
Ha?
doon na tayo sa totoo, kumita at makapagbigay
Hindi naman daw yun eh.
Eh, wala man daw siyang pinasa eh.
tayo ng tulong doon sa mga taong nandun, nakapiit, na umiimas ng rehas.
Kaya nga, sabi ko niya, bayaran niya ngayon. Pag uwi niya sa hapon daw,
Kahit papano, di ba?
21,000 daw babayaran.
Eh, ayaw naman ng utang daw sa bangko.
Ang number one naman na pangangailangan nila dyan, real talk
Kasi nga daw, kalahating sahod niya, kukuhanin.
yung iba sinasabi, feeding, pakainin
Tama, tama, gawa ko naman yun.
Di bale
natin, which is good naman. Which is good naman yung pakainin, mag-feeding, di ba?
Tagal-talaga lang.
Tapos, ang pinaka mas pangangailangan nila ron, kasi yung feeding, pagkain yan eh.
Kaya nga, sabihin mo, ipasarado mo yung ano, dala yung lambo. Yung kulambo ba yun?
Real talk yan eh. Okay naman yan.
Bakit natuto ako ng bibig
Meron naman talaga sila doon tinatawag na rancho.
Ay, yung hinintay niya, lalagyan mo ng bulak.
It means kumakain sila ng 3 beses isang araw.
Kung ano hinintay mo, tusok.
Di ba?
Ganun nga nangyari yung kay Julia, di ba?
Hindi nga lang katulad nung kinakain nila sa laya.
Pumasok ng gagamba yung ano, tenga.
Magkaibang timplada nun. Di ba?
Yung malaking bulak, ilalagay mo, wag maliit.
Ang naisip ko, ayon sa aking mga nakapanayam na mayores, na mas maganda na ibahagi natin sa
Yung pumasok sa loob. Meron ako doon yung kulot eh, yung ganon.
Ano nakabuka?
mga nandun ay yung mga sabon.
Toothpaste, shampoo, yan,
Oo, natin ko lang kayo.
Napakatagal niya.
toothbrush, yan.
Hindi
Yan yung mga
Maynila ko pa pinuntahan niya.
yung
magandang ipamahagi natin sa mga taong nandun sa loob ng ano, ng piitan na yan.
Oo, maganda yun. Diba? Dati bibili ako ng kilawin, eh wala nga mabili talaga.
Kasi kung pagkain, okay naman yon, pero meron
Sabi sa swimming daw,
Dito sa kabila.
naman silang rancho ron eh. Yun talaga ang kailangan nila, pang personal hygiene nila.
Hindi, nagtira, ano.
Oh.
Kailangan din nilang bumango.
Kilawin, kaya lang hindi ako kasi ng bumili.
Sa gilid lang eh.
Ang lakas ng ulan.
<laughs> Dadaan ba kayo?
Wala nga siyang payong.
Sige na, dumaan muna kayo.
Ay, meron pala.
Tinanong ko sa palagi, sana dito ano, bibili ba ako
Dalawang maleta niya.
Hindi ka.
bukas?
Anong sabi niya?
Sabi ko, kung wala namang mabili, hindi na.
Tapos,
Yung ice cream.
Umalis na.
isang kutsara na lang to.
Sabi niya,
Hindi. Hindi sinabi ko kasi kutsara
ayun. Ay, ito ko ay bago dyan.
Yon.
Doon sa
Ay, live.
Yon. Si Gob dumaan, si Gob. Si Gob yun.
walang payong ha, dalhin mo.
Ako plastic kasi.
Yun yung mga layunin
Ako na.
Amo mo.
Basa naman eh.
na umaasa ako na mangyayari naman talaga yun soon, di ba? No one knows.
Sabihan mo kasama, payong tayo doon.
Palarin tayo rito at makakuha tayo ng sapat,
Wala ba kayong payong doon?
Kaya, tingnan nila Chokoy.
di ba?
Oh.
Para sa page, para sa channel, at para din sa mga nandun. Makapagbigay tayo ng tulong.
Kailangan kaya muna.
Eh, kung may mag-i-sponsor naman,
Ayun, konti lang. Ayun na yung konti.
Saan pa lang, basang-basa ka na naman.
eh, which is good din, very good talaga yun. Para sa kanila naman yun, hindi naman sa akin mapupunta
Saan nilalagay payong?
Sa gitna.
yun. Detalyado yun, di ba?
Parang hindi pa naman sila doon.
Lahat ng kung sino man ang gustong mag-sponsor, di ba, ay nakadetalyado yan.
Tapos
Yun?
ang baho.
I mean, toothbrush, sabon, lahat yan.
Ano?
Lahat yan. Ipapamahagi natin. Kung ano lang yung kaya, kung ano lang yung malipon, kung ano lang yung mabuo, mabuno, or mapagkasya na natin nun, lahat yon para doon sa kanila.
Bigat mo.
Kung may mga taong makarinig nito na maluwag naman yung mga
Apat na naman na.
Kahit na hindi pera.
bulsa dyan, di ba? Kahit hindi cash, kahit mismong sabon, toothpaste, yan, shampoo, toothbrush, yan. Kahit hindi pera, basta yung mga bagay na yon, yun number one.
Shout out mo yung Colgate.
Sana
Colgate, baka naman.
Paalam ka ron. Uy, paalam ka ha.
may mga taong mabubuting puso dyan
Oo.
Paalam
na nakakaluwag sa buhay.
Sandali lang, babalik ka na.
Eh, pansinin naman natin yung mga tao na nandun, yung mga Nagsisiksikan sa maliit na espasyo na sa matagal at mahabang panahon, diba? Pansinin din natin sila, bigyan din natin ng tulong. Tao din yung mga yan. Mga may damdamin din. Kaya, goal ko yon. Hindi naman ako magaganito kung kaya ko na. Pag kaya ko na, makikita nyo na lang. Pero sa ngayon, may mga mabubuting puso dyan. Baka naman, kahit mga toothbrush, sabon, shampoo lang, okay na kami ron. Makakarating sa kanila yan. Tapos, i-video din namin yung mga pangyayaring yan. At kung sino yung mga nag-donate, yun, lalabas din dyan sa vlog na yun. Diba? Sana may mga mapitik tayong mga puso dyan. Gusto kong tulungan talaga yung mga yon. Kaya lang, wala pang kakayahan. Kaya andito, nagbabaka sakali ako, diba? Na marinig nyo at maunawaan nyo na hinihingi ko sila ng tulong sa inyo na makapaglaan tayo ng kahit mga bagay lang na yun nga, pang personal hygiene nila kasi napaka-importante nun. Diba? Sa mga mabubuting puso dyan, out there, yan. <laughs> Sa mga nanonood dyan, wala na nag-comment. <laughs> Yan, diba? Ano, ay si Gob. Gob, dumaan ka na.
Bakit na?
Nakakailan daan ka na, Gob, ah.
Bakit na? Yun na, sa'yo na ito. Para mo ako nito.
Yan.
Sino sa dito? Ha? Sino ba?
At ang ulan.
Wala. Lola. Lola mo yun. Lola. Ano?
Yung mga yun, mabigyan natin ng sabon at shampoo yon. Ay, parang Pasko. Sa totoo lang. Parang nakaramdam sila ng isang magandang regalo.
Ah, sila ngayon?
Totoo yan. Sabon, shampoo, Colgate, at toothpaste, toothbrush. Yan! Ako'y nananawagan sa mga nakakaluwag-luwag dyan. Baka naman, diba? Baka naman maikurot ko sila sa konti niyong kakayahan para matulungan natin sila. Diba? Ako na yung nagsisilbing boses nila para sa inyo. Diba? Boses nila yan. Kung naririnig nyo lang sila, yan lang din na aanuin nila. Kasi yung pagkain, nandiyan na yan, ba? Literal na yan, feeding. Literal na yan. Eh. Ang pangangailangan talaga, yung personal hygiene. Real talk yan, real talk yan.
Ay po.
Pangalawa na.
Ang tigil ng ulan, no?
Sinearch ko sa weather hanggang bukas ang ganyan.
Hanggang bukas.
Hanggang bukas ng gabi. Ano?
Wala pa siyang balak umalis. Diba? Ano, kamustahan tayo? Kamustahan?
Shout out sa inyong lahat.
Shout out sa inyong lahat. Yan, mga mahal kong viewers, subscriber.
Oh, no. Now.
Ah, maulan.
Walang araw hanggang bukas.
Hanggang bukas, maulan.
Yung araw na siya ng bukas ng hapon, alas 3.
Okay. Ayon sa weather forecast, hanggang bukas pa daw ng hapon ang makulimlim na araw. Yan, binigyan ko na rin kayo ng weather
Ano?
Ha?
Namumuti.
report, ha.
Baka hindi pa ano.
Namumuti.
Hindi ko kumuha ng something.
Ano gamit mo?
Ano, talaga
Oo, tama. May sponsor sana.
dito ko nililipad eh. Ang pangit mo.
Basahin mo yung mga comment.
May kapote kasi sa ating mahal.
Oh.
700.
Ang init.
Yun.
Ano ba ito? Yung magic kapote yung tawag doon.
Ang
Ay, green kapote.
Salamat sa mga
mas maganda ganyan.
Hindi. Ano bakit ganito? Lumilipad ako dito.
nananatili. Yan.
Lumulubo na kayo.
Mga viewers.
<laughs> Hindi ka talaga sinusuot ng parang jacket. Pantalon. Lumilipad ako rito.
Anong ulam nila ngayon?
Helmet mo.
Sopa.
Ang masarap na ulam ngayon?
Kaya helmet.
Hindi na. Tama yun.
Ang tawag dito eh.
Sopas na lang, no? Kahit wala nang rice yun.
Ano Ayaw.
Ano?
Sarap nun, no? Ganitong panahon, no?
Madali ko yun eh. Bakit? Akin kasi dyan eh.
Sopas, yung higop-higop ka ng sabaw, no?
Ano ba?
Masarap mag-inom.
Mas second floor yan eh.
Ha?
Ha?
<laughs>
Hindi.
Masarap mag-inom.
Dalawa ginawa ng lola mo.
Inom na naman.
Ano na Walang payong doon?
Wala.
Diba? Dinala mo yung payong dito?
Oo. Ginamit mo? Ginamit ko pa uwi.
Ano yun?
Tapos mo. Pananiwala mo na ba?
Hindi. Ano ko nito pa uwi. Ah, hindi na pala.
Ito yung gamit niya sa loob.
Hindi, parang hindi naman siya.
Ay, meron din nakasabi.
Kaya ikaw na nga tayo, ikaw pa pumasok. Payong daw.
Paano mo sa mga bata?
Leng, payong nga dyan.
Hindi na siguro.
Si Pauline, binibingihan na rin eh.
Batang bingi.
O, mabingi na lang talaga.
Yung payong.
Yan.
Yan na.
Sarap na talaga. Sarap ko na eh. May laing ako.
Nag-uniform ka na, boy, ah.
Yung higaan mo dun.
Uwi ka na?
Ha?
Uwi ka na?
Baka may nakalimutan ka, kuya.
Oo.
Uy, yung mga ano dun.
Ito.
Tela?
Chocolate.
Ano ba nag-chocolate?
Ano? Yung tsinelas. Yung damit.
Oo, paano pag yung ganun-ganon?
Oh, cross-cross yun dito, oh. Hindi nabasa din yan.
Kamusta mga binabaha na ba kayo dyan?
Buti hindi tayo binaha dito, no?
Hindi naman ganong kalakas eh.
Okay lang yung ganyan.
Mm.
Oo nga pala, no? Binabaha pala yung lugar namin.
Bless you.
Kamusta, kamusta, kamusta? Sige, tanong lang. Kwentuhan tayo dito.
Sabi mo, madulas kalsada.
Alam niyo na yan. Baka naman magmadali ka pa pauwi.
Madulas ang kalsada, magdahan-dahan sa pagmamaneho.
Sabi namumuti ka daw. Ano? Bosyo, namumuti ka.
Hindi, tawag mo.
Ingat!
Babad nga ako sa araw ng mga nakaraang araw eh. Mumuti. Kamusta, kamusta?
Parang may binibenta ka. Ano masarap na ulam ngayon?
Masarap ka.
Tanong mo mga ano yung ulam nila. Tuyo. Ulam.
Paano nga, patingin nga ng mga ulam nyo. Tingnan nga kung ano yung mga ulam nyo dyan, oh.
Palapag.
Dali, para tingnan natin kung makakapaglaway yan. Paano? Patingin.
Palapag.
Kung pwede paamoy, paamoy na rin.
Yung mga ganyan tapos malakas. Ganyan, babahain.
Pag ganyan, tapos malakas, yan.
Hindi, 'pag ganyan babahain.
Hindi. Pag ganyan, hindi. Kaya nung dumaloy ng tubig eh. Pero pag yung malakas niyan, tapos ang oras, yan. Magligpit na <laughs> tayo. Binabaha kasi kami rito, pumasok bahay. Ano ulam nyo? Dali, lapag ulam mo. Lapagan tayo ulam mo. Lapagan ulam mo. Ano ba ulam natin? Yung iba siguro ano, nag-run out, no?
Mm.
Doon kaya tayo sa Facebook page ko mag-live, no? Try natin.
Okey lang yun. Bakit ba?
Yan, yan, yan.
Boring ka na ba? Okey lang yun.
Yan, yan. Sa lahat ng mga nandito, sundan nyo ako sa Facebook Live. Doon natin umpisahan ulit ang aking pagla-live. Yan. Lumakas yung ulan. Okay, mga kalugares. Kita-kita tayo sa page. Peace out.
Bakit ba't sa YouTube?
Ang ano mo, be?